Choosy ka ah.
Di ba? Sa'yo ba yan? Sa'yo ba yan? Ha?
Nag, may red ba? May red?
Naka-video. Video yan. Hello!
Yee!
Adi! Lagi mo sinasabi. Naka-video ka!
Pero patingin naman ng bago mong hairstyle.
Kuya Alvin!
<laughs>
Pwede ba? I-stop nyo na yan. Itigil nyo na yan. Ano ba?
Wala bang music dyan? Para naman M T V.
Tama na yan.
Kalat!
Hindi nga ako sanay ng ganyan eh.
Yee! Ano nga, ti, para sa...
Picture na lang. Uy, friend.
Sino Rich? Trisha yan? Rachel? Michelle. High school ni Sharpa, tropa ko. Eh, yung nag-debut na pinuntahan namin.
Wala lang, wala tayong magawa. Wala tayong magawa eh.
Ayan, wala na naman kaming coke. Wala na naman kaming coke.
Asan, asan jowa mo? Iniwanan ka. <laughs>
Hello! Iniwan na naman ako. Sinigilan siguro siya, chinigilan na. Arty, arty. Gusto mo sa'yo na lang eh.
Tuwa oh. <laughs>
Ang batang bookworm! Marami akong libro, gago.
Oo. Ito kanina pa to eh.
Payabang!
<laughs>
Yan na pa yan eh. Naghihintay na.
Sige, pagbigyan. Sige, sige. Pakitang gilas ka. <laughs>
Gusto ko na kayong gano'n, no? Kumakalas yung buto. Uy, may tumatawang cellphone.
Isa pa, isa pa, isa pa. Ikot, ikot.
Ay, uto-uto.
Oh. <laughs> Isa pa, isa pa, Janelle. Dali, isa pa. <laughs> Janelle, isa pa, Janelle. Wala tayong magawa, di ba?
Nakatamad mag- Ay, boring talaga.
Three minutes.
Ay, nako.
Ah, yun. Naka-video po nga.
Sino ba? Sino ba? Wala na eh. Stop na.